Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang tinrash talk na naman nga na po ni Anthony Edwards, si Kyrie Irving. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga na po ng kontrata ang target ng Los Angelws Lakers. Patuloy nga po mga katrop sa pag-angat ang confidence ni Anthony Edwards pagkatapos nga po nalang manalo sa kanilang Game four laban sa Dallas Mavericks. Sa katunayan, kasabay nga po ng pagpasok ng kanyang ginawang clutch jumper sa huling mga segundo ng fourth quarter, ay tinrash talk na nga po niya ng harap-harapan si Kyrie Irving nang sabihan nga po niya ito na akala nga na po ng Dallas Mavericks na tapos na ang kanilang serye sa kanilang Game four. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Hindi nga po kagaya ng mga nagdaan nilang laro sa Western Conference Finals ay nakikipag-asaran na nga po ito sa kanilang kalaban, which is napakagandang senyales rin naman nga po ito para sa Minnesota Timberwolves. Gayong nangangahulugan lamang nga po nito na malaki na nga po ang kanyang tiwala na kaya na nga po niya makipagsabayan kina Kyrie Irving at Luka Doncic. Naniniwala rin naman nga po ito na kaya pa nga po nilang maibaliktad ang kanilang serye at maging kauna-unahang kupunan sa history ng N B A na nakapag-comeback mula sa pagkakabaw ng zero three. Ngunit posible rin naman nga po na backfire ang kanyang sinabi kay Kyrie Irving. Gayong last time nga pong tinrash talk nito bago magsimula ang Game one ng West Finals, ay pinakitaan nga po siya nito ng halimaw na performance at posible nga po na maulit ito sa kanilang Game five. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga na po ng kontrata ang target ng Los Angelws Lakers. Ayon nga po mga katrop sa pinakahuling inilabas na balita ng N B A insider na si Jovan Buha ng The Athletic, kasalukuyan na nga pong ini-interview ng front office ng Lakers ang posibleng bagong coaches na kanilang kukunin ngayong offseason. As of now nga po mga katrops, ang pinakanaungunang pangalan nga po na posibleng maging bagong head coach ng Lakers ay si J J Redick. Bukod rin nga po sa kanya ay kinukonsidera naman nga po ng kanilang team sina Rajon Rondo at Scott Brooks bilang kanilang mga pinakabagong assistant coaches sa darating na season. Pero paalala ko lang mga katrops, maaari pa rin naman nga po itong magbago sa mga susunod na araw since patuloy pa rin nga pong nakikipag-usap ang Los Angelws Lakers sa mga coaches at inaasahan nga daw po nagagawa sila ng desisyon pagkatapos na magtapos ang N B A Finals. And speaking of coach mga katrops, hindi na rin naman nga po ninyo asahan pa na makukuha ng Lakers ang isa sa kanilang mga target na si Coach Tyronn Lue since official na nga po itong pumirma ng seventy million dollars sa susunod na limang taon sa Los Angeles Clippers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.